Okay, magandang umaga po sa inyo, kaibigan. Muli, ah, dito po tayo ngayon sa Tunay na Buhay. Medyo lately, hindi tayo nakapag-shoot dahil busy tayo sa mga gawain natin eh. So, ako ang inyong host, si Simon at si Ivan, ang ating tagahawak ng mic, ang ating panelist. Yan. At syempre, ang ating, ang tawag sa kanya ba yun?
President Heartbroken.
Resident Heartbroken, si Bert.
Hindi na ngayon.
Hindi na ngayon daw.
President Singer.
At syempre, ating resident singer, si Joram. At syempre, ang ating audience.
Siya pa rin?
Yan. At si Enzo natulog.
Hindi siya nagbabasa ng libro?
At syempre, dumarating si Christine.
President Pang.
Okay. At ang ating guest, maganda maganda.
Ayan na!
Maganda ba siya? Okay, maganda.
Ayos na, ayos.
Ayos. Syempre, si Guia yan.
Yeah, palakpakan.
<laughs> Yeah!
Yes. Para sa una nating katanungan.
Ah, syempre, unang, unang sa lahat, magandang gabi sa mga nanonood natin. And, um, kakamustahin natin ngayon si si Guia, Guia Paredes Binsol about sa ano ba yung nangyayari sa kanya ngayon sa buhay niya.
Team, sarado yung pinto!
Okay. So, yung unang-unang katanungan natin. Ah, boom! Uy, kamusta?
Kamusta? Kamusta si Gia?
Kamusta si Guia?
Okay naman po ako. Uh, patapos na yung sem, mag-summer ako. So, medyo looking forward ako na matapos agad yon kasi gusto ko mag-summer. Yun.
Okay, mga...
Summer, may nasabi siyang summer. So, may plano ka bang magbakasyon after nito or aral pa rin?
Hmm.
Aral pa rin ba ang matuparin?
Siyempre, first part, mag-aaral yun nga dahil may summer. Pero dahil uh, Y F C member ako, looking forward ako every summer kasi may camp kami.
Oh.
And of course, dahil cluster head na ako this year, medyo mas malaki yung responsibilities. And yun, nilook forward ko kasi syempre, bagong milestone yun sa service ko.
So, paano Kuya Will, tayo magpatumpik-tumpik pa? So, yung una natin tanong, nabanggit niya yung summer, di ba?
Summer.
So, sino yung in particular na tao na mamimiss mo sa ngayong summer?
Yan, yan.
In particularly, of course, um, Solid. Wow, show here. Siyempre, kasi sila yung group of friends ko dito sa classroom and yung mga classmates ko. Yun lang.
Uh, particular siya, Kuya Will, no?
Gusto kong malaman kung sino yung mga classmate niya bukod sa Solid kasi alam naman natin.
Particular. Oh, siyempre, matik na yun, Kuya, Kuya
May,
Natin na yun.
Will, eh.
may isang tao ba na isang
Yeah, yeah.
Isang tao, no?
classmate mo na masasabi natin na he's a he's a cut above the rest among your
Yeah.
Of course, I'll miss baby.
classmates?
Uh, baby, I'll miss you. <laughs>
Oy, grabe, baby.
Oh, baby, she will miss you.
Brad.
So,
Pwede mo bang pangalanan kung sino itong tao na? Kasi alam mo na, ano tayo dito eh.
Brad.
oh, bawal tayo magtago dito eh, kasi tunay na buhay ito eh.
Oo, bawal tayo tunay na buhay to.
Puro tunay lang yung sinasabi natin dito.
Uh, of course, I'll miss Jello kasi sobra lagi, everyday, binabara namin siya and syempre hindi ko ma-miss pag tinatawag niya akong baby.
Ah, uh,
Kinikilabutan ko.
Kuya Will, nabanggit na yung unang syllable ng pangalan eh. Medyo sumablay lang tayo sa pangalawa eh.
Akala ko rin yun eh.
Akala mo rin ako, Mang Tani?
Akala ko.
No, Kuya Bert?
Ah, uh, ilang taon ka na ba, Guia?
Hello.
Ay. Ah, wait lang kasi merong kausap ngayon na nakita naman natin kung paano mga ano.
Ano, comments muna sa sagot, comments.
Sa akin nakita ko sincere siya, excited siya ngayong bakasyon.
Tripod?
Although may summer class siya.
Okay, wait lang.
Pero gusto nating malaman ano pa yung mga bagay na pwedeng sabihin ni Guia.
Miss Gia.
Yan, yan, si uh, analyst natin about sa love.
Yes.
Miss Gia, ilan taon ka na ba?
Uh, I'm eighteen.
So, is, uh, eighteen years of your life, you're single, right?
Yes.
So, technically, yes.
Technically, yes.
So, ngayon ba, nakikita mo ba yung sarili mo na sa